Magandang araw mga ka-idol. Magawa tayo ng pangilong ng kalabaw mga ka-idol. Papalitan natin yung pangilong ng kalabaw ng aking kaputol kasi sugat na sugat na talaga naman ang nguso daw. Kaya ngayon nanggawa ko nito kasi papalitan na natin yung kanyang dating pangilong kasi nagasugat na raw eh. At ito na ang gagawin natin mga ka-idol. Gagawa tayo nitong bilog na tsinelas. So sinakto ko na yung butas na dating butas at doon natin ipapasok yung lubid. So bali ang gagawin natin mga ka-idol dyan ay yung tsinelas ng babae. Pagturo yung ating gagawa ng pangilong. Dapat tsinelas ng babae ang gagamitin natin para hindi masyadong naninikwit o nanunuwag. Dahil pag tsinelas daw ng babae, yan ay medyo mabait. Ayan, tapos na yung bilog na. Gagawa tayo ng dalawa niyan. So yan nga ni, dito na tayo, magpapastol na tayo mga ka-idol. At sinamahan ko na nga ni itong magpapastol na ito. At ngayong araw ay papalitan natin nga ni yung nguso, yung pangilong ng kanyang kalabaw dahil nga ni daw ay sugat na. <clears throat> So yan ay pastulin muna natin itong isang inahin. At yan nga ni, pahirapan pang kalagin, oh. Sobrang tigas kalagin. So nandito na nga tayo mga ka-idol. At puntahan na natin nga ni itong kalabaw na papalitan nga natin ng pangilong nguso. Kita naman yan mga idol, oh. Tutuki pa oh, ayan oh. Anang sugat naman ang ani naman mga idol. Namumula na. Ayan oh, luang na pati ang butas ng kanyang ilong oh. So ngayon ito yung papalitan natin mga ka-idol. Kabilaan na pala yan. Mapulang-pula na oh. Kaya pala naman parang ayaw nang ipahawakan oh. So kawawang kawawa naman talaga na. So ngayon ready na natin to. Pugal na natin muna. Ayan, naitali ko na mga ka-idol. So bali tatalian din natin sa ulo, sa sungay, nang sa ganun ay hindi makapalagyan. Dahil pag tinanggal yung nguso ay baka makawala bagya, ay nako, mapahirapan tayo maghuli niyan. <clears throat> So yun nga ni, sa pagpalit mga ka-idol ay tanggalin natin muna itong isang lubid. At meron na nga ni ako dito, ready na yung ating pangpangilong oh. So yan, naka-ready na, may tsinelas na rin. At bagong style na ito mga ka-idol, itong pangilong na ito. Ayan oh, dinubli ko na para matibay-tibay. Kasi turo yan ay makawala ay mahirap paghanap ba. Paghanapin pa tayo niyan. So bali bubula na lang natin yan at nang sa ganun nga ni ay may lock. Kaso ang problema, hindi naman natin masusuan kasi mahangin. Pero titestingin pa rin natin. Wala, hindi talaga kaya. Lakas hangin. Saka na lang yan. Saka na lang natin yan sususuan. Higpitan lang muna natin. Ayan, mahigpit na. O, di ba? So, mga ito na mga ka-idol. Magtatanggal na tayo nitong ano, kakalasin na natin itong unang lubid niya. At nang mapalitan ka na ng pangilong idol, kasi sugat na ang iyong nguso. Sugat ng ilong mo. Matagal-tagal ay malabit na yan. Ayaw pa kasi masakit na nga na yata. Ay sugat naman na talaga mga ka-idol, dumugo pa. Ayan. Kitang kita naman. Hagit-gitin ko na sana, kaya lang mahirap, walang panghahawakan. Alagay natin ng temporary tansi para may temporary tayong hawakan. Ay pahirapan pang ipasok kasi ayaw nga mapasuot oh. Ayaw na niyang ipasuot yung isang tansi kasi masakit na yata talaga. Ay wait, wait lang, mapasok din yan. Oh, ayaw talaga.
Ayan, tsimpuan lang natin. Okay. Yun o, pumasok din. So yan. May temporary na tayong hawakan mga ka-idol. Ayan o, maski bitawan na natin yung dating pangilong, at least meron na tayong panghahawakan. Ngayon yung dating pangilong na yan, ngayon natin gigit-gitin na yan at puputulin. Yan. Oo, payaw pa. Kala niya kung aanuhin na siya eh. Ay, hindi ka kakatahin. Tatanggalin lang yung pangilong mo kasi sugat na yung nguso mo. Ayaw pa oh. Alam mo, kapalag ka. Oh. Magtitiis ka ng sakit niyan. Oh, yun. Lagot na mga ka-idol. Yan. <clears throat> Ito na mga ka-idol, ready nang ready na itong isuot. So bali mga ka-idol ay isusuot natin yan dulo na yan. Medyo patilusin lang natin para mag-shoot doon sa butas. Ay sa parteng kanan natin isusuot mga ka-idol. Para yung tsinelas doon sa may parteng kanan din yan huminto. Ayan o, higitin natin. Oo. O di ba? Doon yung lalak sa ilong na laang niya. Ayun, dumugo pa. Pulang-pula yung nguso niya oh, mga ka-idol. Dumugo. Dahil nga naisugat na. Ayan, ganyan na lang kako ang kanyang pangilong yan, style. So bali dudoble na natin ang buhol na laan dito sa ano, sa bandang dulo. Ayan, sugat oh. Pumula pa. Nakakaawa kasi mga idol, sugat talaga na eh. Mabuti na lang sinabi sa akin ng bata at talagang ano, palitan ko na raw ng pangilong ay talaga namang ano. Ayan, bumili na tayo ng bago niyan para bago naman yung pangilong niya. Mabuti na lang mabait itong kalabaw kasi kung mailap yan, mahirapan tayo magtakid niyan.
So ngayon, yan mga ka-idol, yung tinanggal na yan ay alam mo ba mga idol, yan ang isang sekreto na dapat alam nating mag-aalaga ng mga kalabaw. Yan mga ka-idol, ay iuuwi natin sa dampa yan. Tapos ang system niyan, ilalagay natin sa tapat ng usukan, yung tapat ng tungkuan o kaya apoy. Sa nauusukan, para yung kalabaw natin, halimbawa kung nakawala, hindi masyadong laog, yung masyadong gala, hindi lalayas ng basta-basta na lang. Maski lumayo man siya, babalik at babalik pa rin dyan sa inyong bahay o kaya dampa. Kaya yan, iuuwi yan sa bahay o kaya sa dampa. Isasabit sa mga gilid ng bahay o kaya sa tapat ng usukan ng apoy. Yan ang mga sekreto sa pag-aalaga nga ng kalabaw para siya ay maamo. Ayan. Tapos na yung pangilong niya mga ka-idol. Tanggalin na natin itong temporary para nang sa ganun ay siya ay komportable na. Ayan o. Okay na. Tapos na. Tanggalin naman natin ito na sa ulo. Kaya lang sikip. Kalagay natin dyan sa niyog. Ayan. Oh, nanibago pa siya oh. Nanibago sa kanyang pangilong. Kasi <laughs> iba style na nun eh. Oh, ang pogi na niya, di ba?